Minsan, habang tumatanda tayo ay uh, saka na lang natin nauunawa ng mga bagay na dati pala hindi natin pinapansin. Gaya nung bata pa tayo, madalas tayong pagalitan ng ating mga magulang dahil sa simpleng bagay lang. Gaya ng ayaw natin sumabay sa pagkainan, ayaw matulog ng umaga. Kapag iisipin mo, nakakainis siya. Pero ngayon habang tumatanda tayo, bigla mo na lang marirealize na may mas malalim palang dahilan kung bakit nila ginawa iyon. Gaya ng pagkain ng kasama sila. Akala natin simpleng bonding lang. Pero para pala iyon sa mga oras na darating. Yung ikaw na lang mag-isa ang kakain. Yung nasa trabaho ka o nasa malayo sila, hindi mo na mararanasan ang sama-samang pagtatawa at pagkukwentuhan habang kumakain kayo. Maraming oras na halos wala ka ng panahon nga maghapunan na ng maayos. Dahil puro fast food. Minsan nga noodles na lang para matapos na agad. Yung pagtulog ng umaga, dati halos lahat gagawin mo para makalusot at magpuyata. Pero ngayon sobrang dami ng trabaho, obligasyon, responsibilidad, at halos manlimos ka na ng tulog dahil hindi sapat ang tulog mo. Gigising ka ng pagod at hindi mo namamalayan na wala palang pahinga ang katawan mo. Tuloy-tuloy ang pagod na parang walang katapusan. Yung bang feeling na pag-absent uh, sila sa special na okasyon mo, mararamdaman mo ang sakit. Yung bang maiisip mo kung bakit uh, hindi nila kaya nga mag-present sa special occasion mo, naiintindihan mo na ngayon. Dahil mas pinipili nilang magtrabaho at magsakripisyo para magbigyan ka ng magandang buhay. Kahit pa kapalit noon, ay hindi sila makasama sa importanteng uh, araw mo. Mga kaibigan, yun pala yun. Gusto nilang mabigyan ng mas magandang kinabukasan at oportunidad na sila mismo ay hindi naranasan iyon. Ang hirap pala nga tumanda. Tuloy-tuloy ang oras at minsan, hindi mo na namamalayan na palungkot ng palungkot ang mundo mo. Puro trabaho, responsibilidad, at kaunti na lang panahon para sa sarili mo.
Pero siguro, sa ganitong panahon, natututunan natin ang magpahalaga ng oras. Ang pagkakataong kasama natin ang mahal natin sa buhay. Mga kaibigan, huwag nating kalimutang huminga. Huwag kalimutang balikan ang mga araw na binibigyan tayo ng pagmamahal at gabay. Kahit pa sa simpleng bagay na tulad ng pagkain sa pagkainan o pagtulog ng umaga.